J B Moro, go and get your bag.
Ayan, good morning to all of you. Sa mga followers ni Angela Fernando Vlog, ayan. I love you all. Good morning to all of you. Happy Wednesday. Sawahita tayo guys. Magchika-chika tayo. Sana'y makinig kayo sa akin. Walang kantahan muna ngayon kasi Ramadan. <laughs> Hindi. Morning pa. Wala lang. Ito lang. May gusto lang akong sabihin sa inyo guys. I invite all of you sa mga followers ko, sa aking mga sa mga followers kong loyal na hindi nagsasawang makikinig sa aking kanta. Ayan, may grand, uh, hindi naman grand, nakakahiya naman. May live stream lang ako uh, every twenty-eight, uh, every twenty-eight of the month. Alam niyo yan kasi anniversary ko yan. This coming March twenty-eight, may pag-games ako dyan guys. And, uh, uh, ayan, may mga bananas din. So, kung, kung gusto niyo pumunta, so welcome, welcome. Invited kayong lahat. Tsaka, may sasabihin lang ako guys. I'm so happy na may nananalangin na mabulag ako. Pero ayan guys, wala akong salamin. Kitang-kita ko kayo. At kitang-kita ako man kung sino nung nananalangin na mabulag ako. Ayan, nakita mo ang video na to. Wala akong salamin. It's so clear. Kitang-kita kita. At kilalang kilala kita. Kaya huwag mong ipanalangin mabulag ako. Kasi hindi ka naman si, ano, hindi naman ikaw yung the one na pwedeng mamanalangin kung anong, anong mangyayari sa buhay ko. Wala. Walang sino man ang makapag-decide kung anong, anong susunod na mangyayari sa future natin. Kaya dyan ka nagkakamali. Shouty sa'yo. And dun ka pa sa upcoming ko nag-comment. Na-screenshot ko na yon. At pwede kitang i-report dahil sa ginawa mo. It's a big crime. Remember, huwag kang, oh, may ano doon, hindi ko ma, hindi ko ma-explain. Uh, isa lang yung masasabi ko. Kasi walang sino man na mapag-decide ang buhay ng tao. Hindi ka Panginoon. Kaya wag mo akong ipanalangin na mabulag kasi ayan, malinaw pa yung mata ko. Siyempre, nagsusot ako ng salamin kasi yung radiation ng computer or gadget ay bawal. Kaya, wag mong ipanalangin mabulag ako. Wag naman sana. Salamat sa'yo sa mga sa mga basher kong magagaling. Ayan, shouty sa'yo. Magandang araw para sa'yo.